Guys, ganito kabongga yung mga celebration ng Halloween dito sa America. Yung mga tao nag-aano talaga sila, may costume. Tingnan nyo, oh. Tapos yung mga bata nila ay pinaghandaan talaga, binibilhan ng costume. Pati na rin yung parents, eh, nagko-costume din sila kasi ano, sinasamahan nila yung mga kabataan nila na nagko-collect ng candies.
Probably giving out candy. I'm assuming.
Can we stop and I say, "Hey, can I have a candy?"
No, I'm not stopping. <laughs> Trying to get over to the next row. Yeah, that's the
Oh. It's a cool house.
All right, and this will be the final. And it's raining a little bit, but not too bad.
This is a treat for the kids, but man, how many people it worship the
I mean, they're not like directly worshiping unless they are deliberately, but I mean, still though, it's a way that they can get into the thought process of how do you think about these things and what you think about. That smells good.
Oh my Gosh, I like this.
I know, you got it right. You got these on camera now.
Very nice, yeah. These houses are awesome. Ooh, look at that. No, I like this Victorian style house. And it's not a cookie cutter kind of neighborhood.
No, it's not. Just go very slow.
Guys, nakakatakot ang bahay na ito. Halos lahat ng mga decorations nila ay parang may diablo, tapos parang very dark talaga, demonic talaga, tingnan nyo. Yung sa ibang mga ano, mga bahay, yung mga decorations eh, spider lang, mga ganun. Ito talaga mga diablo yung ano nila, yung decorations nila. So, nakakatakot talaga. I do not know kung alam ba nila anong implication ng ginagawa nila.
Kaming mga Kristiyano, hindi po kami nagse-celebrate ng Halloween. Although, when I was young, before I knew everything about yung background ng Halloween, ay naku, enjoy talaga yung All Saints Day, All Souls Day. Napaka-enjoy, especially sa pagkain. Kasi nung maliit pa kami, pumupunta kami doon sa mga kapitbahay namin. Tapos may biko sila, may puto sila, may Valenciana sila. May celebration talaga pag Halloween. Tapos bawat All Saints Day, All Souls Day, guys, nag-ano talaga sila, like they offer food to their deads. Like may lechon pa, may ganun pa. So, yung ibang mga kapitbahay namin, kasi malapit lang kami doon, mga ilang, mga half kilometer siguro doon sa cemetery na yun. Ay, pumupunta talaga yung mga kapitbahay namin doon at saka nakikikain <laughs> sa pagkain ng mga namamatay na yak. <laughs> So, ang saya-saya talaga ng Halloween noong bata pa kami. Pero ngayon na malaki na ako, nalaman ko na iba pala talaga ang rason, ang orihinal na rason kung bakit may Halloween. Ito po talaga ang nangyayari kung bakit sineselebrate natin ang Halloween. Noong unang panahon, ang Halloween ay isang relihiyon ng pagsamba ng mga demonyo. Ito ay hindi araw ng mga Kristiyano. Si Tom Sangkinit, ang former na kataas-taasang pari ng mga Celtic tradition of Wicca or pangkukulam, ay nagsabing ang Halloween ay nag-uumpisa sa kabilugan ng buwan na natatakda sa 1 ng Nobyembre. Ito ay tinatawag niyang The Witches' New Year or ang bagong taon ng mga mangkukulam. Ito yung panahon kung kailan ang mga espiritu o demonyo ay nasa tuktok ng kanilang kapangyarihan at ito ang oras ng kanilang pagbisita sa sanlibutan. Ang pinagsisimulan ng Halloween ay ito ay isang Celtic festival ni Samhain. Si Samhain ang Diyos ng kamatayan at masamang espiritu. Mahigit 2,000 na taon nung hindi pa pinanganak si Hesukristo, ang mga Druids ng Britanya, Ireland, Scotland, France, Germany at iba-iba pang Celtic countries ay nagtatapos ng kanilang summer sa paggagawa ng sakripisyo kay Samhain. Ang mga taong ito ay kinukonsidera ang November 1 na araw ng mga patay. Dahil dito sa malamig na mga bansa, ang mga dahon ay umpisa ng bumabagsak galing sa mga kahoy. Tinatawag din ang November 1 na araw ng mga patay dahil sa panahong ito, ang araw ay umiiksi at madaling kumukulimlim ang sanlibutan kasama na ang pagbagsak ng temperatura.
Sila ay naniniwala na si Mac Ola, ang kanilang araw na Panginoon, ay nawalan ng kapangyarihan at nananaig ang kasamaan ni Samhain. Sila din ay naniniwala na sa October 31, si Samhain ay hinahakot ang mga espiritu ng mga taong namamatay sa nagdaang taon at ang mga espiritong ito ay nakakulong sa katawan ng mga hayop bilang isang kaparusahan sa kanilang kasamaan. Gayunpaman, ang mga espiritong ito
Street, I want you trip.
ay pinapayagan na umuuwi sa kanilang mga bahay-bahay. Ang mga espiritong ito ay isa-isang pinakawalan galing sa kanilang lungga at sila ay bumibisita sa kanilang mga pamilya at sa kanilang mahal sa buhay. Ang mga pari na Druid ay nangunguna sa mga katauhan sa pagsamba ng demonyo, kung saan pinapatay nila ang mga kabayo, mga pusa, mga itim na tupa at mga taong buhay. Ang mga ito, ang kabayo, pusa, mga itim na tupa at mga taong buhay ay kanilang kinukulong at linalagay nila sa kulungan ng gawa ng uway. At ito ay kanilang sinusunog hanggang sila ay namamatay. Ang mga pari ng Druids ay sumasayaw, kumakanta, nananalangin habang ang mga baka, ang mga pusa, itim na tupa at ang buhay na mga tao ay umiiyak, nagmamakaawa at sumisigaw dahil sa sakit habang sila ay sinusunog. At ang mga madla ay nagsusuot ng mga damit o costume na gawa ng mga ulo at balat ng mga hayop. Sila din ay nagsasayaw, umaawit at tumatalon sa apoy at umaasa na aalis ang mga masamang espiritu. Ang mga pari ng Druids ay pumupunta sa iba't ibang pamamahay para humingi ng matatabang baka, itim na tupa, mga pusa at mga taong buhay para isakripisyo. Kapag ang may bahay ay nagbibigay ng mga hinihingi ng mga pari ng Druids, sila ay pinapangakuan ng prosperidad. Kapag hindi naman sila nagbibigay, sila ay tinatakot at sinusumpa.
Samantala, ang mga espiritu ng patay na pinapakawalan ay gumagala sa kapaligiran. Sila ay nagugutom at kung sila ay binibigyan ng pagkain, ang mga may-ari ng mga bahay na pinupuntahan nila ay hindi nila lilinlangin o sinusumpa. Ito ang tinatawag natin sa kasalukuyan na trick or treat. Ang mga dulce o candies na binibigay ay ang katumbas ng mga buhay na inaalay sa mga espiritu noong unang panahon. Sa pahina 190 ng librong Occult Conceit, ang pumpkin at bungo ay nagsisimbolo ng mga senyales at nagmamarka sa mga bahay o sakahan ng mga taong nanampalataya kay Satanas.
Oh, ang lamig ng hangin. Christmas is coming soon. Wow, sarap ng hangin. Look at this, guys. Do you think this is overrated? Nung bata pa ako, nag-enjoy ako ng Halloween. However, since I became a Christian, hindi na ako nag-aano ng Halloween. Kasi this is a pagan event. Christians I don't believe, but nag-enjoy lang ako ng pag, oh, look at that bug. <laughs> Tapos may pusa dyan. Oh, cute. Cute ng pusa na. Yan. Eh? Ganda. However, yeah, I don't celebrate. This is just for viewing purposes. Yan. I'd rather decorate Christmas decors, put on Christmas decors than Ang ganda. <laughs> It's moving. Ayan. Natatakot yung asawa ko, eh, bakit baka magalit sila? Eh, paano magalit? Bakit kayo mag-record ko kung magagalit kayo, di ba? No, I'm just joking. I will smile at them and say, "Hey, ang ganda ng decors niyo. Is it okay if nagvi-video ako?" Eh, syempre, dinidecorate nila, kaya okay lang mag-video, di ba? Kasi dito sa America, guys, they are very strict. People are horribly strict and very private. Kung punta ka sa driveway nila, naku, hindi pwede kasi tatawag sila ng pulis. May pulis sa ilalim ng tulay. May pulis, may pulis.
Sa ilalim ng tulay. Alam niyo guys, nakapajama lang ako. <laughs> Tapos itong asawa ko nakakatuwa kasi palagi siya, sumusunod siya sa akin with driving his car. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all our sin and shame. In love you came, gave amazing grace. Magkano siguro yung naano nila dito, nagasta nila dito? Alright. Kita nyo na lahat. Tapos, i-sum up ko na ito. Videotape ko yung ito for this particular house. Ang laki ng skeleton nila, oh. Oh, yung mukha niya, I mean, yung eyes niya, nag-blink pa. <laughs> That's scary, but no. So, yan lang po ang video natin for this house. Tapos, ipapakita ko sa inyo yung iba. Dito sa aming lugar, madami ang mga tao at grupo na nanampalataya sa kaaway ng Panginoon. Noong taong 2022, ang Donovan Elementary School ay pumapayag. Teka lang mga kaibigan, kakain muna ako kasi nagugutom ang inyong narrator. Ice cream. Saan na ba tayo? Sa ating pagtutuloy, tama ba? Sa ating pagtutuloy, dito sa aming lugar, madami ang mga tao at grupong nanampalataya sa kaaway. Gutom pa rin ako. Noong taong 2022, gutom pa rin ako.
Ang Donovan Elementary School ay pumapayag na ang mga gustong sumali sa... Gutom pa rin ako. Noong taong 2022, ang Donovan Elementary School ay pumapayag na ang mga gustong sumali sa After School Satan Club na magkaroon ng pagtitipon sa loob ng eskwela pagkatapos ng oras ng klase. Hindi ako makabasa. Teka lang muna, kailangan ko ng ano. Kailangan ko ng ano sa mata. Saan na ba ako? Ang hirap magbasa kapag may ano, mascara ka. Kapag may mascara ka, ang hirap bumasa. Dito sa aming lugar, ang dami ng mga tao at grupo na nanampalataya sa kaaway. At noong 2022, ang Donovan Elementary School ay pumapayag na ang mga gustong sumali sa After School Satan Club ay papayag na magkaroon ng pagtitipon sa loob ng eskwela. Kain muna ako, guys. Pagkatapos ng oras ng klase. At ang organisasyon na ito ay lumalabas dahil sa approval ng Ohio Elementary School ang nagmamahal.
Hi guys, if you have watched until this very end of my video, maraming maraming salamat po at pinanood at pinagtatyagaan niyo ako. Ang hirap talagang magtagalog. But yes guys, itong mga Halloween at evil spirits at saka practices of witchcraft, hindi po natin ito binabasta, hindi ito joke. Sabi ng Panginoon na it is abominable. In other words, God hates the practice of witchcraft. Sa Revelation 22:15, nagsasabi doon na ang mga taong hindi makapasok sa langit ay isa na doon ang mga witchcraft. At saka yung nanghuhula, yung nagpahula, yung kumukonsulta sa mga espiritu other than God, those are the people na hindi makapuntang langit. I mean, it's not me who is saying it. It is actually found in the Bible. Ang Bible po ay word ng Panginoon. We get to know God more through His Word, and that is the Bible. So yun, kung sino po dyan ang nagpa-practice, nagpanghuhula, nagpa-practice ng mga espiritu-espiritu ritual, nagpa-practice ng mga pag-offer ng mga puting manok o puting tupa o puting ano pa sa mga espiritu dyan sa malaking kahoy or whatever. Guys, you repent. Stop niyo yan and ask God to forgive you. Dahil nasa Bible and Jesus is coming soon. Nasa Bible sa Revelation 22:15 na ito ang mga taong ito ay hindi makapuntang langit. So I hope that you have learned something from my presentation. And no offense guys, pero yeah, I know we enjoy Halloween, but then it is very important that we know the background kung saan nanggaling itong practices na ito. Salamat po and God bless. Mwah!